Maluwag. Pwedeng lusutan na yung tao. Okay guys, ito. Kaya napapansin nyo. Yan. Sa umpisa muna, siyempre, tuturo muna natin. Siyempre, kukuha tayo muna ng elevation. Kung saan kayo pwede kumuha ng reference niyan, ng height. Eh, kung saan pwedeng sumunod. Eh tayo, susunod tayo doon sa
Wow!
Hi guys! For today's video guys, ay may share naman tayo itong ginagawa nating installation ng door jamb. Yan guys, kaya ko pala ito i-share kung paano tayo mag-install ng ganitong mga door jamb. Ito lang guys, kasimple. At i-share ko sa inyo, ibabahagi ko yung paggagawa ko ng pag-install ng door jamb. Napapansin nyo naman, maluwag. Pwedeng lusutan na yung tao. Okay guys, ito. Kaya napapansin nyo. Yan. Sa umpisa muna, siyempre, tuturo muna natin. Siyempre, kukuha tayo muna ng elevation. Kung saan kayo pwede kumuha ng reference niyan, ng height. Eh, kung saan pwedeng sumunod. Eh tayo, susunod tayo doon sa may hagdan. Yan. Depende sa inyo guys kung saan nyo gustong kumuha ng reference ng elevation. Ito sa ngayon, ito yung tuturo ko sa ginagawa namin. Ito guys, ganito lang ako magkabit ng door jamb. Ito, kaya napapansin nyo, hindi ko siya pinapako. Yan. Yan guys, puro nakaipit lang. Iniipit ko lang yan. Kasi ito guys, na door jamb na to, babarnisan. Itong puro pako, kawawa yung magbabarnis tapos matagal na kung sa yung mga pinagpakuan. Kaya ang ginagawa ko nito ay tali-tali lang. Ayan, nakabrace siya, doon lang siya nakapako sa baba. Ayan. Puro nakapako, nakatali lang yan guys. Ayan. Yan yung aking diskarte sa pagkakabit. Tapos, mapapansin nyo sa iba, hindi ko sinasabing gayahin nyo itong pagkakasa ko. Guys, ito ay sinishare lang natin. Kasi mapansin nyo sa iba, ang dami nilang bracing sa pagkakabit.
Kaya yung tao, hindi na, wala na madaanan. Tingnan niyo yung ginawa natin guys. Yan, di ba ang luag? Kaya yung gagawa, yung pagtatapal natin ito ng simento, walang kahirap-hirap. Yan. Kalahating araw nagawa natin, dalawang hamba, kasama, sinasama na natin yung pagpipinis. Yan. Yan, napapansin nyo. Yan. Ano na guys. May brace siya. Isa lang. Tinali lang natin. Nakapako siya lang doon. Tapos sa baba, ipit-ipit lang ng mga kahoy. Yan. Wala yung galaw guys. Yan. Ngayon pala, di ko na lang nabidyohan yung paglalagay ng pako nito sa likod. Mayroon yung pako guys sa likod. Yun yung bali kakapit doon sa simento. Hindi na lang natin nabidyohan. Pero mayroon yung pako. Yan o. Ayan. Papakita natin guys yan. Baka sabihin nyo, walang mag-hold. Ayan. Yan yung pako. And guys, ganyan lang tayo kasimple magkabit ng door jamb na hindi na walang sagabal. Napapansin nyo, ito lang yung brace galing sa gawaan. Saka to. Yan. Wala tayo dito ilalagay kung ano-ano. Para, yun kasi ang number one na pag may nalusot ng mga tao, maraming brace, nasasagi din, kaya gumagalaw yung kinakabit na hamba. Yun yung sanhi ng pagkakrak dito kasi nagagalaw yung brace. Tatamaan ng mga dadaan. Hindi naiiwasan, lalo kung may mga dalang timba, susuot, kung ano. Kaya yun. Kaya ginagawa, ito ang diskarte ko sa paggagawa. Ino-open ko yan, gagawa ko ng paraan na hindi siya prisan ng marami. Kaya nyo naman yan guys gawin. Simple lang naman ang pagkabit ng door jamb. And guys, sana mayroon na naman tayong naibahagi, na-share sa inyo na matutunan. Ito lagi ko guys nasasabi na ito at linalabas natin itong video to at ginagawa ko hindi dahil doon sa mga marunong, dahil to sa mga gustong matuto lang o gumawa sa kanilang bahay. At least may ideya sila kung paano magkabit ng door jamb o hamba na tinatawag. Yan. Yan guys, basta gamit kayo hulog.
Alam nyo naman yon, basta tayo trabante, alam natin yung hulog, level. Yan. Level lang. Okay na yan guys. Basta huwag kayo mawawala sa hulog. Yun lang number one sa hamba. Guys, sana meron naman tayong naibahagi na konti sa ating mga ginagawa dito sa site. Kaya kung bago ka pa rin lang sa channel ko na Padpad, ay huwag nyo naman kalimutan i-subscribe. I-hit nyo na guys yung notification bell para updated tayo sa mga bagong upload na video. Kaya pala guys, yung ating page, Chard Serrano Vlog, huwag nyo naman kalimutan i-follow, share. Guys, hanggang dito na lang muli. At sa muling mga upload natin, subaybayan nyo. Kaya maraming maraming salamat and God bless po.